Nalagyan ko na ng password ang aking mga apps. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub, and for today's tutorial ay tuturuan kayo kung paano maglagay ng password sa app this twenty twenty-five. Ito ang way para malagyan ng password kahit walang app lock sa settings. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, at subscribe. Una po of course ay pumunta sa Play Store. Then itap po yung search. Tapos isearch po ang AppLock Pro. Then itap po natin yung ikaapat na lumabas, yung AppLock Pro. And i-install na po natin ito. Since marami nang nag-download at maganda ang kanyang review. Magantay na ilang seconds. And kapag na-download na po natin ito, pindutin yung enable. Tapos pindutin po yung open. At yan, nabuksan na po yung app. Then mag-set po tayo ng passcode. Maglalagay ka po ng six digit PIN na magiging password ng iyong mga apps. And ulitin po ulit natin yung passcode para ma-verify ito. Tapos itap po yung save. Then i-allow na po natin yung mga permissions. Pindutin po yung permit. Then itap po natin ng okay. At ayan, hanapin po natin dito yung AppLock Pro. At yung po siya sa taas, and yun po natin. Then ito naman po, pindutin yung permit. Then i-on na po natin ito. Then itap po yung okay. At pindutin po yung permit. Tapos itap po yung allow. Since yung setting ay may lock na, kailangan po natin ilagay yung pin. Tapos pindutin po yung allow. Then piliin po dito yung app na gusto mo lagyan ng lock. And rin na po yung may mga lock. Para po ma-lock ay pindutin mo po yung lock na button. Para naman matanggal yung app ay swipe to the left lamang po ang gagawin. Itap po po yung lock para mapapunta na po siya sa nakalock na apps. Tapos pwede ka po pumunta sa settings para po ma-explore at ma-change yung passcode at marami pa pong ibang features ng app na pwede pang gamitin. At kung may app lock naman po sa settings sa Infinix ay ganito po mag-on. Una po ay pumunta sa settings, tapos mag-scroll down pababa at pindutin po yung password and security. Sa password and security ay pindutin po yung app lock. Nakablock lamang po siya habang ini-screen record ko, pero nagtatype na po ako dito ng passcode or ng password sa mga apps. Then pinindot ko na po yung confirm. Pinindot ko po dito yung skip. Then pindutin po yung lock button kapag gusto mo i-lock yung apps. Then pindutin po ulit yung uh, lock button para matanggal po ito. Kagaya po ng gallery. Now i-testing naman po natin kung may app lock na talaga. Binuksan ko po yung gallery. And ayan, may passcode na po siya. Nakablock lang po siya habang i-screen record ko. At ganito lang po maglagay ng password sa apps. Thank you for watching, at kung nakatulong ko makapaglagay ka ng password sa iyong apps ay tulungan mo naman ako. Pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!